Alam mo, hindi ko makakalimutan. May five K tayo kay Ate Ivana.
Bakit?
Sa loob ng bahay.
Oy, te! May five K kami sa'yo?
Te, usapan natin limang libo ah.
Te, five K, five K.
Akala mo makalimutan.
Pati si Will. Si Will, fifteen K yun sa kanya, te.
Ha?
Oo, te. Eh, hindi lang nilabas ni Kuya yun.
Hindi umere yun.
O, hindi umere yun kasi si Kuya talaga.
Ano five K?
Sabi niya, oo.
Basta may sinabi ko doon, bibigyan mo kami five K, five K.
Bibigyan mo kami five K, ate, sabi mo, promise. <laughs> Promise, guys, huwag kayong ganyan. Ito, i-air ito. Pag ito hindi umere, baka na to ni Kuya.
Ano?
May pinag-usapan kayo ni Kuya, huwag niyong i-air yun. five K ako, five K siya.
Si Will fifteen K?
Oo.
fifteen si, si Will, fifteen.
Bakit? Saan? Anong...
Oh, hindi ko rin maalala. Basta alam, basta alam ko may promise ka lang sa amin na, sige, five K, five K.
Si Will ang nagpasimuno nun. Siya yung lagi, oo, siya yung lagi nagsasabi na, diba na, paying five K. O sige, paglabas. O tapos syempre ako din, no? Parang, tas, na.
Pengi rin ako five K. Talaga?
Kasi si Will, fifteen, naging fifteen kasi sabi niya, siya yung nauna, bakit kami five K, tas siya din. Parang ganon.
<laughs> Hindi mo maalala.
Ang dami ko palang utang!
Grabe, nakakalimot ng utang oh.
Grabe.
Hindi ko talaga alam yun. Basta naalala ko may usapan tayo, Baguio. Walang five K.
Mas fifteen K, sorry.
Walang fifteen K.
<laughs> Meron talaga.
Tatanungin ko si Will. Will, meron ba akong utang na fifteen?
Meron talaga, ate. Sa garden area pa tayo, no?
Sa garden area, may pinag-uusapan natin, yung mga crush-crush.
Kasama yung five K nun.
Jojowain to, tropahin.
Oo, walang five K doon.
Promise.
Hindi. Will? Will, may utang ba ako sa'yo fifteen K?
Yung pakana to ni Kuya. Meron!
Ay, gumaganon kayo para talaga. Ay, thank you po. Kain lang. Grabe yung utang nyo, awa na.
Usapang, usapang pera talaga, ano yung matalas yung kukote ko dyan.
Sorry, nabigay na kasi namin sa ano yung premyo eh. Kaya ikaw na kukunin na namin sa'yo yung...
Oo, te, yun na lang. Te, baka naman.
Yun na lang yung premyo namin yan ate. Charot. <laughs>
Thank you.